Magandang araw guys, samahan niyo po ako ngayon, magluluto tayo ng ulam. At kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kakalimutan like, share, and subscribe po. At pakihit na rin po ang notification bell button para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong upload. Umpisa natin. Ito guys yung ating lulutuin ngayon, tahong. Medyo maliliit yung nabili kong tahong ngayon. May mga tinanggalan ko. Walang malalaki. Yan, dahon sili, ayan, magic, sibuyas bawang, luya, siling berde, at sayote. Ito yung ano natin, asin, igigisa natin. Tara, umpisa natin.
Sa'yo.
And guys, lagay na natin to, yung ating sayote at siling green. Timplahan na natin. Konting asin lang. Yan. Yan. Ayan guys, malambot na. Ilagay na natin tong dahon ng sili.
Ayan na guys yung ating tahong, luto na. Ayan.